Magandang araw, mga magulang, tagapag-alaga, at sa lahat ng naghahangad na mapalaki ang bata sa tamang paraan. Welcome sa ating channel kung saan ang layunin ay magbahagi ng kaalaman, karanasan, at mga epektibong tips sa pagpapalaki ng responsableng anak. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang limang hakbang sa epektibong pagdidisiplina ng anak, mga paraang hindi nakasasakit, kundi nagtuturo, nagpapakita ng pagmamahal, at nagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng magulang at anak. Tara, simulan na natin. Ang unang hakbang ay maging mabuting halimbawa. Ang mga bata ay matatalino, ginagaya nila ang ating kilos, pananalita at ugali. Kaya kung gusto mong maging magalang, responsable, at maayos ang iyong anak, simulan ito sa sarili mo. Ipakita sa kanila ang tamang asal araw-araw. Ikalawa, magtakda ng malinaw na alituntunin at inaasahan. Dapat alam ng bata kung ano ang tama at mali at kung ano ang mga limitasyon. Sa ganitong paraan, hindi sila malilito. Mahalaga ring ipaliwanag kung bakit may ganitong patakaran. Ikasunod ay positibong pagpapalakas. Imbes na puro puna sa pagkakamali, purihin ang kanilang magagandang gawa. Sabihin, "Ang galing mo anak, tinulungan mo si bunso." Ang ganitong papuri ay nakakatulong para maulit ang magandang asal. Ang ikaapat, maging consistent. Kapag may nilabag na patakaran, siguraduhin pare-pareho ang iyong tugon. Huwag pabago-bago, dahil kung minsan mo lang pinapansin ang mali, iisipin ng bata na pwede pala ito minsan. At ang huli, ituro ang aral, hindi sapat ang parusa lang. Turuan ang bata kung bakit mali ang ginawa nila at ano ang mas tamang gawin sa susunod. Sa ganitong paraan, natututo sila, hindi lang natatakot. Ang disiplina ay hindi tungkol sa pananakit o paninigaw, kundi sa pagtuturo ng responsibilidad at pagmamahal. Tandaan, bawat pagkilos natin ay may epekto sa kinabukasan ng ating mga anak. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito sa kapwa magulang. Hanggang sa susunod nating pag-uusap dito sa channel na nagmamahal, nagtuturo at nagmumulat para sa mas magandang bukas ng ating mga anak. Salamat sa panonood.